Gusto nating i-congratulate muna ang PBA for their 50th anniversary at dahil dyan magdadagdag sila ng 10 na players po sa 50 Greatest Philippine Basketball Association players, ano? At ako, mamimili din ako ng 10 ko. Sino yung 10 nyo from the list that was posted by News 5 Digital? Ako, ito yung 10 ko, pero feeling ko baka hindi kayo maniwala. Hindi ko alam kung a-agree kayo dito. Pag-usapan natin.
Welcome back to Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Presented by Arena Plus.
Siyempre, lahat ng mga nasa listahan dito, I think deserving naman na i-mention sila. So, being included on this list that was posted by News 5 Digital, eh, I mean, it's an honor already para makonsider. I think meron pa mga players na dapat nandito pero hindi naman yan ang pag-uusapan natin. From this list, pipili ako ng 10 players. At para sa akin po, no, para hindi na natin patagalin kasi 10 ito. And I'll give you some reasons why I picked the player. Unang-una para sa akin, ang <laughs> nasa unahan sa listahan ko dito. Actually, nung una pa lang na pinag-usapan na ito, ito na kagad yung sigaw ng mga tao, si Nelson Asaytono. Nelson, the Bull Asaytono, he is a three-time PBA mythical player. Tapos, nine times PBA champion din yata ito eh, no? And he's one of the most dominant scorers po sa nung 90s, no? Parang kasabay niya sina Allan Caidic, Alvin Patrimonio, malakas. So number one sa akin si Nelson Asaytono. Pag ito nawala sa listahan, talagang ewan ko na lang. Number two, si Ranidel De Ocampo para sa akin. Six-time PBA champion, Mr. Versatility, syempre sa Gilas, malaki rin ang tulong nito sa Gilas Pilipinas. And syempre crucial din siya sa tingin ko hindi magcha-champion ng Talk 'N Text. Yung dynasty ng Talk 'N Text ni magiging malakas kung hindi dahil kay Ranidel De Ocampo. Agree ka ba? Number three, although may mga nagsasabi na dapat daw yung mga retired player lang muna ang piliin or retired players, pero exemption naman si June Mar Fajardo dyan, the Kraken. Record-breaking 8 times PBA MVP, the most in history. Tapos best player of the conference, 10 beses na naging champion ito, no, if I'm not mistaken. So, and if you're talking about dominant, he is actually literally the most dominant player in the PBA. Next, ang pang-apat, no? So, one, si Nelson Asaytono, two, Ranidel De Ocampo, three, June Mar. Number four ko, si Dennis Espino. Katabi niya dyan, one time PBA champion, but I like this guy. Actually, ito, naging ano na rin ito eh, no? Rookie of the Year. Tapos mythical team selection and isa siya sa nagpasikat ng Santa Lucia. Alangan naman puro Ginebra or puro SMC at saka MVP piliin natin. Kailangan meron din tayong Santa Lucia. Speaking of Santa Lucia, yung kapartner niya gusto ko rin na mapasama dyan, si Jun Limpot, the silent operator. One-time PBA champion, Rookie of the Year din, 7 times PBA Mythical, and he's one of the fundamentally sound na big man dati, no? Dati mga big man sa loob lang. Ito si Jun Limpot, no? One of the player na magandang galawan na malaki. So, yan, pang number 5 ko. Number 6 is si Danny Seigle. Danny Seigle, Dynamite Danny Seigle, 8 times PBA champion, Rookie of the Year din. Parang mahilig ako sa Rookie of the Year, no? Tsaka syempre, isa ito sa nagpalakas ng San Miguel Beer eh. So, medyo na-injured lang eh. Pero I think it should be included there. Ito, parang semi-retired na rin naman. Champion din, 2 times Finals MVP. And syempre, member din ng Gilas Pilipinas. Para sa akin, si LA. Tenorio isama na dyan. Iron Man of the PBA. So, number 7 ko si LA. Tenorio. Number 8, I remember him as member of Alaska. And ito po si Jeffrey Cariaso. Champion din, Rookie of the Year din, mythical player. Yan, si Jeffrey Cariaso. Ito, medyo hindi ko masyado na abutan. Yung dalawa kong pipiliin, medyo old school players na. Unfortunately, hanggang sa stats papel lang ko lang sila na ano. So, marami, and again, magagaling po lahat ng mga players. Pero syempre, kailangan, kasi mas lalo makakalimutan pag hindi pa natin ito piliin ngayon eh. So, sa akin po yung Abe King, the Enforcer, 9 times PBA champion. Sana mailagay dyan si Abe King. Yan. <laughs> And Yoyoy Villamin, the Bicolano Superman. Sa Sunkist ko siya pinaka naaalala. Kasi doon ko siya naabutan. Pero before that, magaling na player na rin si Yoyoy Villamin sa, I think naglaro yata siya sa Crispa o sa Shell, no? If I'm not mistaken. So Yoyoy Villamin is actually my number 10 player. Kayo guys, sino sa tingin nyo ang dapat ma-include? I-comment nyo sa comment section and sino yung wala dito sa picture na dapat nilagay din ng News 5 Digital sa mga pagpipilian. Pero sino kaya talaga? At ano ba kayo, dapat yung mga retired lang muna ang ginagawang best or greatest player? Ano sa tingin nyo?